Eto ang ating pinagmamalaki, walang iba kundi si Kurt Corpus na kumbaga siya lang naman ang champion sa Dream Makeup Competition na kung tawagin dito sa atin ay Fantasy Makeup. At hindi lang yon, nag-first runner-up din siya sa Bridal Makeup Competition. Talaga namang panalong-panalo ang ating mga kasamang Pinoy. At nandyan din si Tricia Marquez na kung saan naman nag-champion siya sa Creative Colorful Braiding category. Tuwang-tuwa ako sa kanya dahil ang mga kalaban niya ay napakarami. Mga Mongolian na ang gagaling magkulay ng buhok. As in, pag nakita mo yung trabaho ng mga Mongolians na mga color, ay mamamangha ka. Pero si Tricia nag-champion dahil yung kanyang kategory ay tinatawag na Creative Colorful Braiding. Kaya kasamang braiding ang buhok. Yung mga kalaban niya walang ginawang mga braids. Pero si Tricia, tumalima siya sa mga alituntunin at nag-braid siya ng husto. Kaya naman siya naging champion. Tapos, eto na, pinakamaganda pa. Nag-champion si Cedric Eleponga sa bridal makeup category. Naglaban ngayon, Pinoy sa Pinoy. Si Cedric sa bridal makeup category at si Kurt Corpus bilang champion ng Dream Makeup Competition. Yung dalawang kategorya ngayon ang pinagpilian ng lahat ng hurado, ng lahat ng Asia Pacific region, kung sino ang mag-overall champion. And luckily, si, Dre-, si Cedric Eleponga ang naging overall champion. Nakakatuwa mga kababayan dahil imagine ninyo, ah, ako si Mother Ricky, bit-bit ko ang aking mga anak-anakan papunta sa paglaban sa Taiwan at kalaban namin ng iba't ibang bansa. And I feel so proud being a Filipino na halos champion winner, walang natalo kahit isa sa mga pambato natin. Lahat sila ay umuwing masaya, may mga trophy at ang gaganda. And sana ito ay isang silbing, isang malaking inspirasyon sa lahat ng mga young generation na hindi sapat na marunong na kayo, may shop na kayo, dapat ay matuto kayong lumaban at mag-excel. Kumbaga, dapat kayong mamutawi at kilalanin bilang the best of the best sa craft na pinasok nyo. To all our Filipino competitors na lumaban sa twenty-ninth Asia Pacific Region, my sincerest congratulations sa inyong lahat mga anak. Maraming maraming salamat. Pinagmamalaki ko kayo sa bansang Pilipinas. Kayo talaga ang mga champion.